Hmm.
Sarap nito mga kababayan, no?
Hmm. Hmm. Magandang araw mga kababayan. Ah, ngayong araw tayo po ay mag-iihaw-ihaw dito sa tabing aplaya. Ngayong araw tayo po ay meron ditong mga barangkas o horseshoe crabs mga kababayan. Ito po ay isang uri na crabs din. Ito po nung kami mga bata pa mga kababayan, itong horseshoe crabs o barangkas kung tawagin sa aming uh, lugar, talagang ito po yung kinakain namin mga kababayan. Siguro nung ako po no, ay mga pitong taon pa lamang. Ito po mga kababayan, yung barangkas mga kababayan, ito po yung kanyang uh, harapan. Ito po ay buhay na buhay pa dahil kakahuli lang po ito dito sa aming dalampasigan. Ayan po ang kanyang likod naman mga kababayan. Ayan po siya. Ang tawag po sa aming lugar dito sa Palawan, ito po ay horseshoe crabs o barangkas. Aray! <laughs> Medyo delikado po yung kanyang uh, buntot dahil ito po ay ginagamit niya panlaban sa mga predator o gustong uh, manakit sa kanila. Masakit po ito manusok mga kababayan. <laughs> Ayan mga kababayan. Sa inyong mga probinsya mga kababayan, ano po ba ang tawag dito?
Siyempre mga kababayan, meron din tayo nito, uh, Emperor, Long Nose Emperor. Ito nahuli natin to sa gawa sa styrofoam, pataw-pataw mga kababayan. Iihawin natin to. Mumukbangin na naman natin to.
Meron po tayo dito ng uh, kamatis, sibuyas, silihaba para medyo may kagat na anghang yung ating uh, sausawan. Siyempre dapat meron din pong kalamansi mga kababayan. Paano po? Simulan na po natin yung ating uh, pag-iihaw-ihaw.
Ihaw, ihaw. Yan mga kababayan, salang na natin yung Long Nose Emperor. Ah, iihawin na natin to para mamukbang na natin to mamaya. Tara. Yan na. Woo! Sarap nito mga kababayan, no?
Mekos-mekos na yan. Sarap.
Ice.
Mga kababayan, ah, akala nyo siguro ay kakainin namin tong mga barangkas. Alam nyo po ba na ipinagbabawal na ito dito sa Palawan na kainin? Hindi katulad nung kami mga bata pa ay pwede pa, pero ngayon ay endangered na po ito mga kababayan. Kaya kapag, ka, kapag kayo po ay nakahuli nito, lalo na sa lambat, ay mas maigi na inyong pakawalan dahil malapit na po maubos to dahil sa pang-uubuso ng ating ibang mga kababayan. Ngayon, papakawalan na po natin to mga kababayan. Tara!
Tara, let's go. Go. Let's go. Woo! Bye-bye!
Ito mga kababayan yung uh, dalawa, papakawalan na rin po natin. Yan. So, makikita po ninyo, buhay na buhay po yan. Kakahuli lang rin po niyan dito. Ayan na po, at itong isa yung pinakamalaki. Nagsisimula ng lumangoy. So, ayan mga kababayan, malapit na maluto yung ating uh, Longnose Emperor mga kababayan. Yung isda, paano nyo nga ba malalaman kung yan po ay luto na, lalo na yung mga malalaking isda? Sa buntot lang po yan mga kababayan. Kapag po once na yung buntot ay binali ninyo, pag nabali katulad nito, ibig sabihin po niyan ay luto na. Mga kababayan, hanguin na po natin yung ating inihaw. Talagang ready ready na. Kitang-kita nyo naman, fresh na fresh po yan dito mula sa aming probinsya. Ayan, kapag kami ay uh, walang magawa, talagang nagre-relax po kami dito sa dagat at kami ay nagpo-food trip. Tara po.
Wow! Yummy. Lami kayo. Lami kayo.
Okay mga kababayan, so tayo po ay kakain na. Salo-salo tayo bago tayo uh, kumain. Tayo po ay magpapasalamat muna. Lord, thank you for this food. Amen. Tara, kain na po tayo. Alam nyo ba na isa sa aming paborito sa isda ay syempre yung mata. So unahin natin titirahin yung mata mga kababayan.
Sarap.
Yan o. Mata.
Nay.
Mm.
<laughs> Lamo na to.
Urong natin dito. Yan.
Wala wala.
Para yung sasawa na isang gitna.
Ulo, ulo. Power.
Mm-hmm.
Ang lasa. Nanonood pag maraming ah uh, rekado sa sausawan.
Power, power.
Yan o.
Sarap. Mm.
Mga kababayan. So ayan mga kababayan, uh, pinakita lang namin sa inyo yung barangkas kanina o yung uh, horseshoe crab. Yun po ay hindi namin kinakain na ngayon dahil endangered na po yun. Pinakita lang namin sa inyo para aware din kayo mga kababayan na yun po ay bawal.
Mm.
Na bawal po yun na kainin dahil endangered na po yun. Para at least uh, ma-educate din kayo, katulad namin mga mangingisda dito sa Palawan ay iniingatan din po namin yung mga endangered species na mga lamang dagat mga kababayan. So, sorry.
Sausaw. Sausaw. Okay. Hmm, yummy <laughs> mga kababayan, lami kayo. <laughs> Tapos kanin. Mm.
Sayad natin sa kanin para masarap.
You. <laughs>
Hmm, sarap. Panalo, panalo.
Ricardo. Yan mga kababayan. Hmm.
Power tayo eh.
Power, power.
Talagang mapapatahimik ka ng mga ilang segundo dahil sa linamnam talaga ng isdang to. Pakasarap mga kababayan.